Masama ang kape sa iyong pantunaw, sa palagay mo ba ito ay totoo? Ang quote na "a good day starts with coffee" ay nababagay sa maraming tao na hindi hihigit sa isang tasa ng kape tuwing umaga. Gayunpaman, ang iyong pagsubok sa umaga sa isang tasa ng kape ay maaaring hindi isang napakalusog na ugali. Maniwala ka man o hindi, ang pagkagumon sa caffeine, sa anyo ng kape, ay nakakapinsala tulad ng pagkagumon sa anumang iba pang gamot. Sa katunayan, ang caffeine ay isang legal na gamot na dahan-dahan at unti-unting pumipinsala sa iyong gastrointestinal tract. Narito ang mga negatibong epekto ng kape sa iyong digestive system. Isa. Nagtataas ng acidity. Ang kape ay kilala na naglalaman ng iba't ibang uri ng mga langis, acid at caffeine. Ang mga compound na ito ay may masamang epekto sa digestive system. Maaaring masira ang mga lining ng tiyan at bituka dahil sa sobrang pagkonsumo ng mga compound na ito sa anyo ng kape. Bukod dito, habang umiinom ka ng kape, ang iyong tiyan ay gumagawa ng mas maraming hydrochloric acid para sa panunaw. Nagdudulot ito ng kasayiman at ganap na humahadlang sa mga antas ng H C L. Kapag regular tayong umiinom ng kape sa loob ng maraming taon nang walang laman ang tiyan, ang kapasidad ng ating katawan na makagawa ng tamang dami ng H C L ay mahaharangan. Kadalasan, bumababa ang produksyon ng H C L sa paglipas ng panahon. Ito ay humahantong sa hindi pagkatunaw ng pagkain ng iba pang mga pagkain at nagiging sanhi ng utot at gumagawa ng mga hindi gustong mga gas dahil ang iyong katawan ay hindi makabasag ng protina at taba ng maayos. Dalawa. Ulcers at Irritable Bowel Syndrome. Naniniwala ang mga doktor na ang kape ay nagsisilbing irritant para sa mga pasyente ng Irritable Bowel Syndrome, I B S, gastritis, Crohn's disease, colitis at ulcers. Ang kape ay responsable para sa pangangati sa lining ng tiyan at bituka. Napansin din na ang ilang mga enzyme na naruroon sa butil ng kape ay nakakapinsala din sa gastrointestinal tract. Tatlo. Heartburn. Ang kape ay responsable para sa pagpapahinga sa esophageal sphincter na kalamnan. Ang pagpapahinga ng kalamnan na ito ay humahadlang sa proseso ng panunaw at nagiging sanhi ng acid reflux, na nagreresulta sa heartburn. Ito ay kilala na may mga compound na may diuretic, laxative at mineral blocking effect sa katawan.
Apat. Mga laxative effects. Pinasisigla ng kape ang proseso ng peristalsis o paggalaw ng pagkain sa pamamagitan ng gastrointestinal tract. Ito ay nagsisimula kaagad pagkatapos na ang pagkain ay lunukin ng isang individual. Ang pag-inom ng kape ay nagpapagana ng peristalsis at dahil dito ay binubuhos ang laman ng tiyan bago pa man matunaw ng maayos ang pagkain. Ang semi-digested na pagkain ay masyadong maagang ipinadala sa bituka, na nagiging sanhi ng pinsala sa bituka at humahadlang sa pagsipsip ng mga sustansya. Lima. Nakakaapekto sa engravings ng minerals. Binabawasan ng caffeine ang kakayahan ng tiyan na sumipsip ng iron at pinipigilan din ang pagsipsip ng mga mineral tulad ng calcium, zinc at magnesium ng bato. Ang lahat ng mga mineral na ito ay tumutulong sa panunaw sa iba't ibang mga punto at umayos ang paggalaw ng bituka. Ang kape ay kilala na may mga benepisyo tulad ng pagbabawas ng T B at pagsipsip ng asukal. Ngunit, nakakasagabal din ito sa maayos na paggana ng digestive system. Ito ay may posibilidad na maging sanhi ng pananakit ng tiyan, abalahin ang balanse ng likido at ang pangkalahatang proseso ng panunaw. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang eksperto at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.